Iyon mga kanegro, ito sasagutin ko lang yung mga tanong sa akin ni Sir. Ayan yung mga tanong niya sa akin kung maganda pa raw kay Joyride, kung kaya pa raw bumuhay ng pamilya niya kay Joyride. Bigyan ko daw siya ng tip kasi gusto niya raw umalis sa trabaho niya. Tapos yun nga, bakit daw ako nalipat kay Move It mga kanegro, tinatanong niya din. Yun nga, unahin natin yung maganda ba kay Joyride. Ayun, masasabi ko tol, kay Joyride, okay na okay naman bumiyahe dyan. Kasi one to sawa pili dyan. Makakapili ka talaga ng gusto mo ng biyahe dyan. Long ride, kung puro long ride gusto mo, long ride tirahin mo. Kung gusto mo, puro gurame, puro gurame, yun. Kaya okay na okay din naman kay Joyride mga kanegro. Ayan, nasagot ko na yung unang mong tanong. Pangalawa, makakabuhay ba siya ng pamilya? Sa tingin ko naman makakabuhay naman kasi nag-Joyride ako, okay naman. Kumikita naman ako ng 1.5 hanggang 2K. Talagang depende lang sa sipag mo. Minsan 12 oras, minsan 10 hours. Kaya nga nasa sipag mo rin talaga kung paano ka kikita ng malaki. At kaya-kaya naman talaga bumuhay ng pamilya. Yun, yung sinabi mong mag-resign ka, nasa sayo pa rin yan sir kung mag-resign ka. Pero sabi ko naman, makakabuhay talaga ng pamilya to. Basta sipagan mo lang. Yun nga mga kanegro, siyempre kahit na wala tayo kay Joyride, di natin sisiraan dahil okay naman talaga yung apps niya. Yun mga kanegro, sagutin din natin bakit nawala tayo kay Joyride mga kanegro. Yun nga mga kanegro, ito nga yung dahilan bakit natanggal tayo kay Joyride. Ang dahilan kasi mga kanegro, aksidente kasi nasuot ng anak ni Mrs. yung vest ko. Bakit niya nasuot? Yun nga pala mga kanegro, parehas nga pala kaming Joyride dati ng anak ni Mrs. Yun nga, aksidente niyang nasuot yung vest ko dahil nag-update siya mga kanegro. Hindi niya alam na may number pala sa likod yun. At nagamit niya yung vest ko. Yun nga yung pinaka nangyari. Ang nagtataka naman ako, bakit ako yung binan? Kasi nga, aksidente nga naisuot. Kahit ano nga ang paliwanag namin kay Joyride, kami sa bahay na stepson ko siya. Wala kami nagawa. Ilang beses kami nagpabalik-balik kay Joyride mga kanegro para lang mabalik yung account ko. Kaso hindi talaga pinanigan dahil ang sabi nila, pinahiram ko daw talaga. Ganun daw yung mga senaryo dati. Sabi ko naman, ba't ko naman po ipapahiram? Parehas kami Joyride rider. Ang ano pa ron, magkasama kami sa bahay. Aksidente nga po. Kaso talaga kahit anong gawin namin paliwanag, wala, hindi talaga pinakinggan. Kaya yun, dina-activate niya ako at binan ako ni Joyride. Ayun nga yung pinakadahilan. Kaya yun mga kanegro, syempre hindi naman ako pwede mag-focus sa isa. Sabi sa akin, 1 month ma-activate ulit. Eh wala, nag-apply na ako kay Move It. Syempre, isang buwan, kailangan na natin maghanap ng trabaho. Gugutumin na kami ng mga kanegro pag isang buwan ako napahinga. Yun nga yung nangyari. At yun, nag-apply na ako kay Move It. At okay naman mga kanegro. Sobrang ganda rin naman ng apps ni Move It mga kanegro. Ayun ang masasabi ko, okay na okay siya. Kaya yun, sana nasagot ko yung mga tanong mo. Yun, tol, nasa sayo pa rin yan kung gusto mo mag-resign sa trabaho mo. Pero masasabi ko, ayos pa rin yan, Joyride at Move It, okay naman yan. Parehas may disadvantage at advantage. At yun lang, ride safe lagi sa atin mga kanegro.